Nung empleyado pa ako, marami akong bad experiences eh. Pero isa sa pinaka ayoko na experience talaga, yung takot na takot ako pumasok ng trabaho kasi makikita ko na naman yung boss kong napaka-terror. Tapos nagmumura talaga. Talagang minumura ka ng boss mo. And yun yung sinabi ko sa sarili ko na hindi ko gagawin sa mga empleyado ko. Kaya talagang nag-create ako ng environment na talagang masaya silang pumasok. Yung hindi nila iisipin o wala silang takot, na ganado silang pumasok everyday kasi alam nila throughout the day, magiging masaya sila. Kahit pag-resignin ko sila, <laughs> kahit binibiro ko sila na mag-resign, umalis, hindi talaga sila magre-resign. Hindi mo talaga sila mapapaalis. Kasi here they found na welcome sila at masaya sila. At feel nila, kaibigan mo talaga sila. Hindi lang sila ordinaryong empleyado, pero nafe-feel nila na kapag wala na kayo sa trabaho, nasa labas na kayo, yun, magkakaibigan kayo. Sa pag-handle ng mga empleyado, mahirap talaga kasi iba-iba sila ng generation eh. Merong nineties, may eighties, may Gen Zs, may millennials. So iba-iba talaga. Pero at the end of the day, ang gusto ko lang talagang mag-gain from them is yung respect. Isa sa way na nakikita ko to win their respect is yung kapag meron akong, let's say, inuutos, ako yung unang gumagawa. And even sa simpleng pagbaba mo ng sasakyan, kahit malayo ka at alam nilang ikaw yun, talagang aalalayan ka nila. Yun hindi dahil sa nararamdaman kong empleyado kasi sila or dahil sumasahod sila. Pero yun nararamdaman ko kasi yun talaga yung gusto nilang gawin at yun respeto at pagmamahal nila sa iyo.